Talikod! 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 Ha? Talikod!
Ni, tama na. Tama na, Ni. Ano ka ba? Kumalma ka naman.
Ayaw mo? Ha? Hawakan mo! Hawakan mo!
Bakit po?
Hawakan mo! Hawakan mo! Ha? Ha?
Ni.
Ipukpok mo ngayon sa ulo ko! Yung pinakamalakas, Alfred!
Pa, hindi ko...
Ipukpok mo! Ha?
Pa, hindi ko
Total, para mo na rin ako pinap-araw. Sa tigas ng ulo mo.
Kakarating lang ni Erpat. Pero antayin ko muna makatulog yun. Tapos papaalam ako kay mama para magamit ko yung motor. <laughs> Pag di ako pinayagan, alam mo na boy, dating gawi. Ma, tulog na ba si Papa?
Oh. Oo, pagod yan. Marami daw siyang deliver kanina eh. Bakit ba?
Eh, baka pwede ko sana magamit yung motor mo eh. Birthday kasi ng tropa eh.
Ako, ano ka ba, Alfred? Alam mo namang hindi ka na pinapayagan magmotor niyan eh. Bakit ba?
Kaya nga hindi mo papaalam ma eh. Hindi man ako abutin ng umaga eh.
Ay, naku, Alfred, sinasabi ko sa'yo, parehas tayong malilintikan dyan. Alam mo namang gumigising sa madaling araw, naihi yan. Mamaya mag-check yan sa'yo dyan sa kwarto mo. Sa labas. Ako, ay, naku, Alfred, ha? Bahala ka dyan.
Ayoko nagpapaalam eh.
Tao po? Tita, tito?
Ay. Ay, ano nga yan? Kumakatok, sino ba yan?
Hmm?
Kumakatok, may tao. Tingnan mo sino yun. Oras na ba? Sabi na mo kumatok yan.
Tao po? Tita, tito? Tao po?
Oh, ano ba yun?
Tita, si Alfred po.
Ano?
May nakabanggaan po sa kabilang purok.
Ah, saan?
Talikod! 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 Ha? Talikod!
Ni, tama na.
Uy,
Tama na, Ni. Ano ka ba? Kumalma ka naman.
ayaw mo? Ha? Hawakan mo!
Pa, bakit po?
Hawakan mo! Hawakan mo! Hawakan mo! Ha? Ha?
Ni.
Ipukpok mo ngayon sa ulo ko. Yung pinakamalakas, Alfred.
Pa, hindi ko magagawa yun pa.
Ipukpok mo! Ipukpok mo!
Hindi ko po.
Hindi mo magawa, ha? Ipukpok mo, ha? Total para mo na rin ako pinap-araw. Sa tigas ng ulo mo. Ha? Ipukpok mo ngayon! Please!
Tama na, Ni. Kumalma ka naman.
Punyemas ka. Ha? Anong meron? Anong mas importanteng buhay at ginawa mo yun?
Pa, sorry talaga. Hindi ko naman po sinasadya eh. Mali rin po talaga yung nakabanggaan ko eh.
Batok sa mukha mo, mangangatwiran ka pa eh.
Ni, ano ba yan?
Ha?
Tama na. Tsaka,
Hindi magkakamali na kabangga sa'yo kung hindi ka rin mali. Ha? Ha? Hindi ka na nga pinayagan ng nanay mo eh. Wala kang lisensya. Di ba? Diyan ka nga lamang motor, tumutumba ka kaya pinagbabawalan kita. Kaya ayaw din kita kuha ng lisensya kasi wala kang disiplina. Mayabang ka. Uunahin mo yung mga taranta barkada mo na wala naman natulong sa buhay mo, na hindi ka kayang pakainin kay isang kilong bigas. Sila ang mas uunahin mo kaysa dito sa amin na magulang mo. Ha? Galit ka pa. Ha? Galit ka pa pag hindi ka pinagbibigyan. Ha?
Ni, kumalma ka muna. Tsaka okay na rin yun. Isang banda, buti na lang, wala rin masamang nangyari sa kanyang matindi.
Sana nga may nangyari na lang masama sa'yo. Ha? Para alam mo ang pagbayaran yung kagagawang ginagawa mo. Ha? Alam mo yung ginagawa mo, Alfred? Ha? Kami na magulang mo, hirap na hirap kung paano ka buhayin. Lahat na ng pabor binigay na namin sa'yo.
May hindi mo ako mapagtimplahan ng kape sa umaga bago ako bumiyahe. May hindi mo ako masalubong na maayos na pagbati sa sobrang pagod ko sa hapon. Nanay mo lahat ang nagtatrabaho dito sa bahay. Ikaw, nag-aaral ka nga, pero yung mga barkada mo yung pinagmamalaki mo lagi. Ano bang meron sila na wala sa amin? Ha?
Pa, sorry talaga. Hindi na po mauulit.
Talagang hindi ka na mauulit. Alam mo, gusto ko ngayon makulong ka eh. Ha? Alam mo, gusto ko ngayon, ibalibag kita ng walang sahid sa tapat ng mga tarang barkada mo. Ha? Kung pipili ako ng anak, punyemas, mas pipiliin ko yung mga anak doon na kulang-kulang ang katawan eh. Mas pipiliin ko yung mga bata ron na walang paningin eh. Kasi sila kahit hindi kumpleto yung katawan nila, may pakinabang sila sa magulang nila kahit hindi sila nakakapag-aral. Ikaw, nasa iyo na lahat. Ha? Nasa iyo na lahat. Ibinigay sa iyo ang lahat. Kulang pa rin. Ngayon, ha? Bubuhayin ba tayo ng mga barkada mo na yan? Ha? Asan yung motor?
Eh, ni, wasak yung harap ng motor. Tapos, i-impound pa daw siya.
Panginoon naman. Ganyanin mo sana ako kung hindi kita binibigyan ng gusto mo eh. Suwayin mo sana kami kung talagang kayang-kaya mo na yung sarili mo eh. Walang yain mo kami kung wala kami nabigay sa'yo sa mga gusto mo eh. Hindi, mas nabuhay ito, Alfred. Paano tayo mabubuhay nito ngayon? Alam mo, dyan tayo nagkakabigas sa motor na yan. Yan na lahat yung buhay natin. Yung mga luho mo, dyan galing sa motor na yan. Tinarant lang.
Pa, ano po bang gusto niyo para makabawi po ako sa kasalanan ko?
Mamili ka. Ikaw ang lalayas o ako. Tapos.